Ang balita sa Radyong Sira. Dumating na daw si Granny sa Pilipinas. Sumunod pa doon, may dumating na baha, Bagyong Pepito. Sabi sa balita, sa ibang balita, titigil muna daw ang bagyo. Pero dito sa sa city, City of Whitey, naku, puno-puno ng bagyo. City R P, puno-puno ng bagyo. Ipakita mo, cameraman. Ayun o, ayun mga guys. Bahang-baha dito. Bahang-baha. Kaya wag na wag kayong lalabas sa iyong bahay. Dahil kapag lumabas kayo, naku, malilunod kayo. Ayun lang po ang balita dito sa Radyong Sira. Bye-bye po. Oo nga pala guys, may balita kanina. Naligtas ko na pala guys si attorney, huwag kayong mag-alala. Sorry, di ko sa inyo napakita. May birthday yan pa dito, ha. Handa ko kay attorney.
Ano ka? Ano mo ka?
Ayan guys, hintayin na lang natin si attorney. Ay, ano, magsasama muna kami ni Kyle bago si attorney. Tsaka guys, baha, bahang-baha dito guys. Kaya di muna ako bumababa eh. Okay, guys, nandun si Kyle ngayon. Teka, kukuha lang ako ng ano ko. Ito guys, para makikita niyo si Kyle dito guys. Yun si Kyle guys, so yun o, yung naka-basketball. Nagbibihis siya ngayon dun. Tignan natin siya ngayon guys.
Na, nabasa pa tuloy yung sapatos ko. Ayan.
Nabasa ng unti yung sapatos niya guys. Yun siya. Ito. Yun guys siya oh. Tumatalon siya. Nandun siya nga sa color black, nakataas. Kyle, pumunta ka sa birthday yan.
Anong birthday yan?
Naku, ang galing. Ang galing nun.
Anong birthday yan?
Dito.
Saan?
Basta, teka, teka, teka. Kukuha lang, ano, ako ng sasakyan. Kumuha ka dyan ng sasakyan. Uy! Binasa mo na yung ano mo dito, uy! O mamaya mabasa pa yun, uy, dito!
Ano? Ano?
Dito, sa birthday yan!
Sir?
Hindi!
Later?
Doon! Dito ako, Kyle. Kitang-kita kita. Ay, nawawala. Uy. Ito ka pala. Uy, uy. Muntik na ako mahulog dun. Ito nga pala yung handa ko kay attorney. May handa pa akong bago. Breakfast muna tayo. Breakfast. Uy! Cannot change if more than one person. If more than one.
Yun, tumigil na yung ambon.
Ka, doon ka, doon ka, doon ka.
Nice.
O, bumaba ka na. Uy, sakto, nawala na yung bagyong Pepito.
Nga, tumigil na.
Eh na, Kyle, tara na. Kain muna tayo dito. May pera ka bang dala?
Sige. Wala siyang... Oo, bay, oo.
Mm, sige, ba, ikaw magbayad. Eh, wala naman tao eh.
Sige.
Okay lang kahit kumain tayo. Ako na maghahanda. Maglagay ka na lang dyan ng pera.
Pancake. Pancake.
Para kapag naramdaman nila na may parang bumili, may bayad din tayo, syempre. Tara na, bilisan mo dun na.
Ito, yung pera. Pepe.
Sarap talaga ng cupcake, oh.
Akin, ang yaman ko nga. Eh, isang libo yung pera ko eh.
Uy, ang galing mo naman! Ganyan talaga binayad mo?
Mm-mm.
Ang yaman mo naman.
Pati, pati ba din dito? Pati dito, tignan mo. Lahat yan.
Uy, wag na. Tara na. Umalis na tayo.
Gaganda.
Baka mamaya eh. Baka mamaya ma babae yung nagtitinda dyan. Magustuhan ka niya sa sobrang yaman mo eh.
Teka, papalit muna ako dyan ng damit.
Tara, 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 tara. Uy, doon ka na lang sa bahay mo. Doon lang sa bahay mo. Nga pala, si attorney, natutu, ano, doon sa ospital.
La.
Diba, ano ni Granny?
La, uy, ito, ito yung sasakyan ko. Okay.
Oo nga pala, Kyle, napakulong na, na napakulong na namin si, ano, si Granny.
Bigla akong humirap eh. Siyempre.
Hindi, diba, yaman-yaman mo.
Ay,
Kanina lang eh. Tara, tara, ito yung bahay ko. Pogi ko, nakalagay pa yung mukha ko dyan, oh. Timo, timo.
mm.
Naalala. zero six fourteen.
Sakto pang basketball tong suot ko.
Bas, ano, basketball.
<laughs> Nakita mo ako sa baba, kuya?
Oo, basketball tayo. Gusto mo?
Sige, oh.
O, tara, teka. Doon ka sa, ano, red. O, doon ka sa red. Teka, kukuha lang akong basketball.
Teka lang pa. Pati ako kukuha. Di yan mo kukuha, kuya.
Makuha ko. Okay, basketball ah. Isushoot ko na sa'yo. three, two, one, go. Shoot, shoot, shoot.
Shoot! Yun!
Nakashoot ka?
Nasukot!
Yun, nashoot ko. Ay, rim. Uy, backboard.
Galing ko.
Uy, nakascore ako.
Nakascore din ako.
Nakailang score ka na?
Nakashoot ako, ba't walang lumabas? Okay na, ayoko na, napapagod na ako. Taas na tayo. Oras na para magpahinga.
Oras na para maligo.
Tingnan mo nga, ten A M pa lang. Tara, bisitahin natin yung ano, yung doon sa school. Tara, tara, tara.
Ay, teka lang. Maliligo pa ako eh.
Eh, sige, habang naliligo ka, bibisitahin ko lang ha. Bye-bye.
Ay, teka lang.
Teka.
Sasama ako.
Hindi ka, tandaan mo, bantayan mo yung bahay. Bantayan mo.
Mm-mm.
Bantayan mo.
Shush, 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 shush. Gina. Tapos na ako maligo.
Yeah. Guys, ano to? Ba't parang may sirang bahay? Hoy! May bata namatay. Ano to? Di-discover ko nga to. Teka. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Sino yun? Naglakad kanina, guys. Ano yun?
Kuya, buksan mo yung pinto.
Sino yun?
Kuya, buksan mo yung pinto.
Babalik na nga ako dun. Sasabihin ko yung kay Kyle, guys. Naku, nakakatakot to.
Papa! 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 Sabi po kay Mama, ano, pabantay.
Ay!
Pabantay. Nilinisan niyo po ba yung tricycle niyo?
Teka.
Ano sabi mo?
Pa,
Lalaki.
Ano sabi mo?
Naku.
pabantay.
Saan?
Uulan.
Kyle, Kyle, Kyle!
Bantay.
Kyle, Kyle, tara, lumabas ka dyan. Bilisan mo. Alam mo ba, may nakita akong lalaki dun. Parang naglakad, maliit siya.
Ay, nako.
Uy, tol, ay, ay, sara mo yan!
Ano mo na yan, oh.
Tol, uy, tol, tol, tol!
Lagi ka na lang talagang ano, imbento ng imbento.
Hindi ako nag-iimbento, seryoso ako.
Sige na, puntahan nga natin.
O sige, gusto mo, puntahan pa natin.
Sige, tara.
Teka, bago natin puntahan. Siyempre, yung batang to, yan, bawal yan dito. Alam mo naman na ayoko ng batang makukulit. Ha ha! Yeah, ninakaw niya kotse ko, oy!
Sige.
Uy, wala naman nakawan yan. Akin to kotse. Tara na, Kyle. Dito yung bahay na yun, oh.
Saan? Dito?
Mm-mm.
Sige.
Teka nga. Tara dito, tara.
Kala ko dito.
Dito yun. Dito yun, oh.
Ang liit-liit ng bahay. Tapos, ano, hinahanap ko. Wala naman. Bilisan mo na, Kyle. Dito kasi.
Ano ba yan? Butikan lang to eh.
O, tara, dito muna tayo. Aray! Ano yun? O, di ba? Sabi ko sa'yo.
Oo, madilim!
Di ba sabi ko sa'yo?
Nakatakot!
Patayin ng bukas yung ilaw. Malamang ano. Ay, ay. Tapos biglang nawala. Ano yun? Teka. Saan si Kyle nagpunta? Di kaya kinuha si Kyle? Yo. Kyle, dito ka ba? Kyle.
Hmm, nakatakot.
Hello? Kyle, ano to? May nakita ka ba dito ano?
Hmm.
Ano yung nakita mo?
Ah, ah, gusto mo nakatakot. Naglalakad kaninang babae.
Madilim? Madilim ba siya?
Opo.
Yo! Patay bukas yung ilaw. Yo! Ano Lakari.
Lakari daw pangalan niya.
Bumubulong ba sa'yo? May ilaw ka ba dyan? Pingi nga.
Wala, buksan mo yan, buksan mo.
Uy. Ya, biglang nabukas eh.
Ano ng pera?
Meron na tayong pera. Galing naman. Tara na, dili. Oh, meron ka ba dyang ilaw, dala? Kung bakit ka pumunta dito?
Mm-mm. Mm-mm.
Oh, asan na, asan na, asan na?
Bago punta dito, ano, kinuha ko yung ilaw mo.
Ah, akin na, bigyan mo sa akin.
Lakari.
Thank you. Tara na, baba tayo, baba, baba. Ang dilim-dilim naman dito. Ano to? Yung ilaw-ilaw na to. Tara na, tara na.
Papatay hindi ilaw.
O sige, dyan ka muna, dyan ka muna. Dyan ka muna sa baba. Ako hanap dito sa taas.
Ah!
Kyle! Ano nangyari kay Kyle?
Oh.
Ano nangyari? Naku! Ano yun?
Ah.
Ay, naku! Guys, di tayo niyan makikita. Tumaas ka dito kung sino ka man.
Maglaban tayo. Yan ang gusto ko, maglaban tayo.
Ako, guys. Ako. Ano ko? Uy, naku, nalak yung pinto. Naku, ano yung gagawin ko niyan? Oh. Oh. Huwag ka maingay. Huwag ka maingay. Para di tayo makita. Hindi niya tayo mararamdaman.
Uy, naku, patay! Ay, ay! Ay! Uy, Brad! Brad, wag ka naman, Brad, oh! Brad, uy, Brad! Guys, guys, di tayo niya makikita. Okay, mag-alala. Magaling ako magtago. Yan. Di niya tayo makikita dyan. Si Brad. Ako. Ay, ay, ay! Boy! Patay yun! Uy! Walis ka dito! Uy! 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 Ay! Alam ko na! Madilim siya, diba guys? Diba na alam nyo, nakita niyo siya madilim? Malamang takot siya sa liwanag. Tara guys, buksan natin ang ilaw. Hanggat wala pa siya. Ay naku, sinara ko naman eh. Ano ba pwede? Ito, ito gawin natin white yan. Uy, naku. Ayan, liwanag, oh, liwanag. Oy, oy, oy. Liwanag, liwanag. Sige pa. Liwanag.
Oo.
Yun, nahulog. Saan kaya nito dinala si Kyle? Ako, alis na ako dito.
Isang paraan para makita mo si Kyle, kailangan mo pindutin ang button.
Saan? Saan button?
Sa, sa secret bunker malapit sa gasolinahan.
Oh, sige, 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 sige. Pipindutin ko yun. Buksan mo muna yung pinto. Yun. Babay.
Panang baboy, panang dumating dito.
Ah, tako, takbo! Baka bulit ako dito. Doon guys sa gasolinahan.
Sasamahan na kita mamaya, matakot ka dun eh.
Ako na!
Mabait na ako ngayon.
Ah, makulit ka ha?
Ay, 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 takbo!
Makulit ka ha? Hmm, ano? Sige, makulit ka. Makulit ka. Yan, patay. Sige. Makulit ka pala eh. Huwag ka na sumunod. Ah, ganyan.
Teka, kuy, ay kuya, anuhin mo na.
Makulit ka talaga.
Ano, doon na, doon ako. Teka lang.
May sword ako dito.
Pichi-pichi.
Teka. Ikaw ah. Sige, sige, labanan. Mm, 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 mm. Sige, sige pa, sige pa. Sige, sige pa. Yun, yun, patay.
Kuya, teka.
Alis na ako, alis na ako. Guys, sa gasolinahan. Nandun.
Doon ako sa gasolinahan.
Sige guys, tara na. Tignan na natin.
Kung naglalakad to. Ano, aswang?
Tignan na natin guys. Excited na ako. Pindutin ko yung button para bumalik si Kyle. Tiyo, dito ba yun? Papasukin ko pa ba to? Siguro guys, pasukin ko na.
Pasukin mo yan, pasukin mo.
Sige guys, dito yata yung button. Kuno ko guys, tara na. Let's go, tara.
Kung kailangan mo umuwi.
Naku! Sino to? Sino ka? Bago yata ikaw. Sige, laban tayo. Mm, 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 mm.
Ako ay isang multo lang.
Ah, isang multo lang. Pero natatakot ako sa'yo. Mabait ka ba?
Oo.
Ah, ganun. Ano ba daw yung pipindutin para bumalik yung kapatid ko?
Sa ano mo, pindutin mo ang one, two. Tapos pindutin mo ang ito, button na three.
One, two. One, two, three. Okay na, napindot ko na. Ay, teka. Masyado akong hinihilo. Masyado akong hinihilo.
Ah!
Uh, ba't ako nahilo? Nahihilo. Uh, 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 ah, teka nga. Uy, Kyle, Kyle, gising, gising! Kyle, gising! Gising!
Uh, uh,
Tara na, tara na. Labas na tayo dito. Lumabas ka na.
uh, ano yun?
Tara na. Buhatin muna nga kita.
Kailangan ko ng doktor.
Buhatin muna nga kita. Huwag ka na magdoktor. Ano, ayan. Pupunta tayo sa may ano, bahay. Magaling ka na dun.
Uh, aray, nakukurot mo ko.
Okay lang yun. Sige, bumaba ka na oh. Punta tayo dito. Magpamacho ka oh. Baba na. Baba, uy. Tara na. Pamacho ka dito.
Pati paa papamachuin ko.
Eh, ikaw, kung ano gusto mo. Ah!
Eh, ang payat ko na eh.
Yo, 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 yo.
Wow, wow.
Inom muna tayong tubig. Um,
Wala.
Tayo. Yo. Yo, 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 yo. Joke lang.
Oh.
Puppet lang to. Akin tong blue.
Yeah.
Ah!
Mas mabigat tong red eh. Sama sa blue.
Hindi. Ay, oo nga.
Tsa. Tsa. Do.
Mas magaan to. Tignan ko nga kung kaya, kaya ko. Hindi ko kaya! Ah! Ah! Hindi ko kaya, oy. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Kain muna tayo dun. Muntik nang babagsak sa akin. Sa leg ko. Sarap ng yum burger.
Pamacho ko na.
Macho ka na pala. O, kumain ka na dito. Uy, Kyle.
Oh, nasan ka?
Kyle, ayaw mo kumain ngayon?
Nasaan ka?
Dito, kain tayong, ano, kain tayong pizza.
Sino tayo? Sino bilis?
Pizza.
Sino tayo bilis?
Coffee.
Sino tayo, kuya?
Sine? Libre ba yung sine dyan?
Oo. Wala naman tao eh. Tara.
Ah, sige, sige, sige.
Sino tayo?
Mukhang ano na yata nila. Mukhang absent yata lahat ng andito. Dito, ito na lang panoodin natin, Brookhaven Under Siege.
Yung gusto ko yung ano eh. Yung si Sir Brookhaven.
Gusto ko to. Gusto. Hindi ko yung gusto. Yung, ayan, yan ang gusto ko. Yung may hawak siyang baril. Tapos babaril siya. Guys, dito na lang yata nagtatapos ang video ko. Bye-bye na guys. Like and subscribe. Kung gusto niyo itong attorney, ako din ay attorney. Mag-comment kayo. Bye-bye. Bago nga pala guys, may isa-shoutout muna nga pala ako. Ito ang isa-shoutout ko. Dahil support, dahil sup-, medyo suporta siya sa akin. Natatandaan nyo kay, natatandaan nyo guys yung video ko? Ito, oh, dati. Basta guys, panoodin nyo lang. Huwag nyo muna to i-scroll. Huwag nyo muna to i-scroll para mas maganda.
Salamat po ate ha. Sige po, alis na po ako.
Ito, si Malakas Gamer. One month ago. Sana i-search mo kung ano yung pangalan mo dahil add friend kita sa Roblox.
Add kita sa Roblox. Malakas Gamer. I-comment mo lang sa video kong to kung ano yung kung ano yung ano mo, pangalan mo sa Roblox. Kamag tap kamag-alala. I-subscribe kita sa Roblox mo, ipapollow kita. I-follow mo din ako. Tsaka pakisabi na din sa mga katabi mo. Eh, i-click na din yan like button dyan. At yung subscribe button din, syempre. Tapos, ipapakilala ko pa yung larong to sa, sa inyong lahat. Ito nga pala yung Bloody Ma- Bastards. Ito yung dati kong nilalaro. Tinuro pa nga sa akin to ni Kuya Drake kung ano yung laro na to eh.
Yung sinabi, yung sinabi ko kay Kuya dati, yung ano, madaya si Kuya, yung ano, talo si Kuya kay Kuya Drake.
Dito.
Di po yung totoo, tayo lang sila.
Ito nga pala guys. Dito. May labanan nga pala guys dito.
Ay, ba't kayo nagtagalog?
Ang, dapat. Tapos dito naman guys, may bilihan naman dito.
Kaya ba't kayo nagtagalog?
Pindutin.
Kaya nagtagalog.
Kapag sa labas, pindutin mo lang to.
Asen! Asen!
Itong, ano na to. Bibili kayo dito kung anong sword nyo. At, at pangharang. Pangharang sa ulo. Damit. Gloves. Short. At medyas. O kaya sapatos. Ayun lang guys, dito na nagtatapos ang aking video.
Bye-bye!
Bye-bye!
Like, share, and subscribe! Miss po namin kayo, guys.